Hi guys, ngayong araw nga ay andito ako ngayon sa daungan ng Barangay Hamorawon, Mercedes, Camarines Norte. At dito nga pala guys ay meron ako ditong bagong bangka na niletteringan. Ito na nga pala guys yung bagong bangka na aking naletteringan at ito nga pala ay gagamitin din sa pangingisda. Shout out nga pala kay Romilin Mendoza at Ryan Pano Candelaria at maraming maraming salamat sa tiwala.
Ali dyan kita, mahiling ka dyan. Ay, dahil dyan pa rin, tatawag kay Daying. Kamailigong kay si Daying. Ito to kaya. Pag maghanap ka muna.